Ito ah, ayaw kong masak- makasakit ah, pero hindi pwedeng maging presidente o maging pangulo ng bansa si Inday Sara Duterte. Sa totoo lang. Ang isang spoiled brat, no? Katulad nung sa time ng tatay niya, no, na nagwawala din siya, no? Hindi pwede yung ganun. Okay? Hindi pwede yung plastic, hindi pwede yung mga, um, ay, ito, kaya ko na lang magsalita, no? Hindi pwede. Sa totoo lang. Ako, no, sa totoo lang, uulitin ko, ha. Ako, nabilib ako kay President Bongbong Marcos sa naging fair siya. Kahit nakakamping, no? Alam naman natin yung sa kay, ano, sa kay um, Senator Leila de Lima, ah, Congressman. Soon, babalik yan na pagka-senador si Leila de Lima dahil susuportahan niya ng masang Pilipino. Pati si Attorney Chel Diokno. Dahil gising na gising na ang masa kung sino talagang totoong nagmamahal sa bayan. No? Kaming mga masa, huwag niyong i-underestimate-in. Ikaw, Sara, no? Kayo mga Duterte at mga allies ina nyo. Dahil na-feel nyo na maraming kulang. Kasi nga, yung mga player nyo, is sinungaling na mga makakapal ang mga mukha na mga na-involved din sa korupsyon. Sa totoo lang, no? Kami, bago mag twenty-one, no? Nako, ha, halos madaling araw, matatapos yung Zoom namin. Sa totoo lang. Lahat ginawa ko na ipa-enlighten sa kanila na hindi pwedeng mapatalsik si P B B M dahil hindi pwede si Inday Sara ang umupo. Sa totoo lang, hindi pwede. Alam mo, proud na proud ako na, na nung two thousand sixteen about ngayon na si Mayor Leni Robredo, no, na dating Vice President, it is because tinapos niya yung term niya na walang kabahid-bahid na korupsyon. Totoo lang. No? Alam niyo, uh, ako lang ha, kay Vice, kay ano sa Pangulong Marcos ha, katulad yung panawagan ni Senator Risa Hontiveros at saka ni Congressman Leila de Lima, lagyan niyo ng pangil. Malapit nang mahulog sa patayan ang gulong ito dahil sa mga abnormal na allies ng mga Duterte. Akala rin nilang makakaupo si Inday Sara noong twenty-one. Ngayon, no, hindi na isa tuparan. Ngayon, ayan, no, binubuli nila yung mga Kakampink.
Tapos ito na naman, nagbab-, nagbabody shame, no? Tapos tinatawag ni Inday Sara, ano yun? Hindi, hindi ko alam kung totoo yun, ha? Tinawag niyang pangit si, si ano, ha, si First Lady, ha? So, Diyos ko naman, Inday Sara, yan na lang ba yung ano mo? Parang si, ano, si Sebastian Duterte, na tinatawag niya si ano na yung Diwata. Mayor kayo at saka Vice President, pero para kayong squatter na grade one section eleven. Ganyan ba yung labanan nyo? Mahiya naman kayo sa bayan, no? Pasyal na nga lang kayo ng pasyal, ikot kayo ng ikot. May obligasyon kayo dito sa Davao City. At majority of the Filipino, walang pakialam kung ano man yung mga personal na problema nyo. Meron kayong obligasyon dito. Ngayon, kung hindi nyo magawa, ha? Mag-resign kayo. Kasi ang Pilipinas walang pakialam sa mga Duterte. Mas marami na ngayon na nag-a-against sa inyo. Mahiya naman kayo, tanggap kayo ng tanggap ng sweldo, tapos hindi nyo, hindi kayo pumapasok. Wala na akong pakialam sa inyo. Dahil ako, I will stand for the truth. Kasi nandito lang naman kami kasi pinakuha kami ni Senator Bong Go ng tatay nyo, sila Sonny Buenaventura, sila Eric Distor, no? Ito N B I eleven, sinungaling din to, no? Buti lang, ang dami kong ebidensya dito. Para kay mga bata, pag hindi kayo pinag-ano, magwawala. Ipapaharas kang. Ako yung nananawagan sa Pangulo, no? Kung sa kanta pa ng Tatsulok, baliktarin nyo na yung Tatsulok dito sa Davao. At ang mga mukha ng mga masang ipaugna nyo. Kasi sumusobra na, no? Ito din si Imee Marcos, isa din na nagpapampered sa mga Duterte na to. Ba, sino ba si Senator Imee Marcos? No? Kung si First Lady nga, napaka low profile eh. Sila si Congressman Sandro Marcos. Itong si Imee Marcos, Marcos ba talaga to?